Where's Bobby? Where is Bobby? Oh, dear. Wow mga kabeshi, at luto na po itong ating Miki Guisado. Simple lang pong lutuin at mabilis. Kain po tayo.
Eat that?
Okay, come. Try. Mmm. Sarap. Thank you. Kamusta mga kabeshi? Yan. Katatapos lang ng nap time nitong dalawang kids. At kami po muna ay lumabas dito sa garden. Dito muna kami magkakape ni Daddy. Kakadating lang po namin kanina at kami may mga inasikaso. Doon sa... Yeah, oh, kasama si Bobby kanina. Yes.
Oh, Andres, come out. Come out dito.
Para po iyon sa Kabeshi store. Let's go <laughs> out! Kumakain ng bread si Andres. Papakita ko lang na kaya na ni Babing mag-swing. <laughs> Ay is swinging.
Bobby's white.
Yep.
Bobby's white.
Bobby slide.
Yeah.
Okay, Bobby, can you slide? Abay, oo daw. Ituro. Okay.
E.
<laughs> Kakit naman.
E. E. E.
Sarap! Si Andres po kanina ay kinakantahan kami ng bagong niyang kanta, Dino Song. Ah, ikaw din. Si Bobby din. Merong dinosaur. Where's Bobby? Where is Bobby? Oh, dear. Where's Kuya? Where's Kuya? Obo, Kuya there. Where's Daddy? Daddy.
D.
Where is Daddy?
Bobby.
Where is Daddy?
Bobby's white. Bobby's white.
There.
Bobby's white.
Mm. Okay, Bobby's turn na. Bobby swing.
Bobby's white.
No, Bobby cannot slide pa.
Bobby swing muna. Put on her back.
Oh, this one give to mom. Give to mom.
Oh, Bobby!
My boy, my boy, give to mommy. This one. Hmm, yeah, good job.
Bobby can swing na. Yay! Wow!
Mommy.
Bobby can swing. Okay. Bobby, hold this.
Mommy. Mommy, this one.
Wow, galing! Ito ang favorite niya, yung bulog.
This one.
Okay, this one for Bobby.
Tanggalin mo muna yan. Yan.
Wow! Bobby knows.
Then
Wow!
<laughs>
Yay! Para secure kay Bob. Kay Bobby, hold here.
a very slowly. A very Whoa.
Okay.
Bukas magpipili kayo dito, Andres, kasama si Talalay.
Wow, Talala is coming.
Mm-mm, Talalay and Andres play here.
Yes, ate. Ate daw, ate. Ate Mahal is coming. Ate Mahal. And sino pa?
And Mama hiding.
Mama Hysen and who else?
Bukas po ay paparito ang Team Hitik.
And
Yan, thank you Lord.
And Ate Melot.
yeah.
Who else? Oh, there's kids over there.
Wow.
Sino pa? Wow, dami.
May mga bata rin naglalakad-lakad.
And Tito Eric too. Daddy, Tito Eric too.
My favorite big story.
Sino pa?
Oh.
Yan po si Bobby.
My baby,
Enjoy na enjoy. Yes, okay, okay, Mommy do. Mommy swing. Swinging, swinging, Tyrannosaurus Rex.
my baby, baby, my baby, baby, slowly.
Mm, slowly. Yeah, I'm so slow. Slowly lang. Yes. Slowly. <laughs> Slowly. Ayan, magkapatid. <laughs> Tawa naman ni Bobby. <laughs> At si Daddy po ay nag-car wash kay Tirzo kahapon saka kaninang umaga bago nga po kami umalis.
My baby.
Ah, uh, slowly. Slowly, okay?
Oh. Uh,
Oh, how about you slide and dress?
no, I'm here.
Okay.
This your boy. Yes, boy, you. Ah, dinosaur again.
<laughs> Siniswing ng kuya si Bobby, pero madahan lang. <laughs>
Wait.
So, ayan mga kabeshi, na-set up na dito. Nilagay na rin dito ni Daddy yung aming upuan. Tapos ay doon yung <laughs> naka-ready lang.
Baka may biglang mag-inom ay. Oh, ba ito lang naman yung ano, ah, oh.
Table na isa.
Table.
Tapos meron pa dito. Ay, yung aking mga sinampay, bukas ko na titiklopin.
Bukas ay tuyo na yan.
Mm. Yung mga basa-basa pa. At kanina hindi, hindi namin masyado nailabas at kami nga po may inasikaso.
Yeah.
Tapos ay sa loob naman ay
Naglilinis din.
maglilinis na rin tayo.
Yeah. Okay na dito, no?
Uh-uh.
Walis na lang bukas ng umaga.
Oo.
Ganda. <laughs>
So yun mga kabeshi, bale naglinis po kami da- ni Daddy dito sa bahay after namin mag-playtime ng mga kids. At ngayon naman ay ako po ay magluluto ng Miki Guisado. Si Bobby po ay nag-aalingid na dito sa aking harapan. Bale, simple lamang po itong aking lulutuin ngayon. Meron lang akong fresh Miki. Lalagyan ko po ng carrots at sayote at pati na rin pusit. Magigisa na ako mga kabeshi. Yan. Lalagay ko na rin po itong pusit. Ito po ay ma hinugasan ko ng maayos. Lalagay ko na rin po itong mga gulay. Yan. Ilalagay ko na itong carrots at saka sayote. Ayan, bango. Actually, kahit walang pansit, ito lang ay ulam na. Ilalagay ko po itong fresh Miki. Naghugas naman po ako ng kamay. Yan. Lagyan ko na rin po mga kabeshi ng pampalasa. Ayan mga kabeshi, at haluin na po natin. Ganyan lang po kabilis. Tapos po ay lalagyan natin ng tubig. Yan, at lagyan natin ng tubig. At hayaan lang po natin kumulo. Kapag kumulo na mga kabeshi ay luto na po itong ating Miki Guisado. Napakasimple at mabilis lamang pong lutuin. At ang lahok po, pwedeng manok, pwedeng baboy. Yan.
Takpan lang natin. Hmm, grabe mga kabeshi.
Daddy Pop.
Kuluan na po. Wow. Luto na po ito. Pwede nang kumain si Bobby.
Kainin mo na rin si Ay, sabay na sila.
Ah, ah. Ito po ay favorite ni Ay, ang pansit.
<laughs>
Wow mga kabeshi, at luto na po itong ating Miki Guisado. Simple lang pong lutuin at mabilis. Kain po tayo.
Oh, nakaluto na si Mommy.
Kain tayo. <laughs> Mauna ng ulam. Ako'y nagsasaing pa lang ng kanin.
Talalay is coming! Aye, Mommy, and Talalay will go to slide.
Yes, we will slide.
Oh, Aye, are you slide or swing? Who's going to slide, Talalay or Aye?
Talalay and Ay.
Mm. The Aye slide and Talalay swing. Tomorrow, the sun come out, Talalay is here. Okay?
Okay, let's pray na. Pray na for the pansit. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, we praise and we honor you. Thank you for the pansit. Thank you, Lord, for blessing us.
Thank you, Lord.
And continue to bless this home and this place. In Jesus' name, amen.
Amen.
Okay, let's eat na, boys. Kain po tayo, mga kabeshi, ng aking
Kain po. Oo, sarap.
favorite.
I'm, I'm sweet.
Ha?
I'm sweet.
Are you sleep?
Oh, let her sleep, let her.
Excited na po si Bobby. Si Bobby ay more on gulay.
And this one is mommy.
No, that's Ai.
No, that's mommy.
Ai.
You know what?
This is squid.
Wow.
Mm, try to eat. Ah, ah, ito na.
I need to shower.
Unahin ko na pong pakainin si Bobby.
I need to shower.
Okay. Tingnan mo nga, Daddy, baka puno na. Tingnan mo nga. Ah.
Hindi naman, okay na.
I'm a bee.
Yes. Opo, ito na. Gulay, carrots, and ano nga yun? Sayote. Bobby will eat carrots and sayote.
Ha? Isda? Yes. Seafood.
Good job, Ayi namin.
Good job.
Tomorrow, Talalay and Ayi will play.
Yes.
Daddy's excited.
Excited ka na, Dad?
Yes.
Oh. Why? Yan, more on carrot si Bobby. Yummy. Kain ka na rin, Dad.
Yeah.
Kain po.
Eh, tapos ko lang editing ko.
<laughs> Gusto ni Bobby, Dad, yung aking simpleng pansit. Pero more on, ano, carrots ang pinapakain ko kay Bobby at saka yung gulay. Yung rice niya, abay, nagloko yung aking... Okay, come. Try. Mmm. Sarap. Thank you. Mmm.
Mm.
The Lord will send a blessing on your barns and on everything you put your hand to. The Lord your God will bless you in the land he is giving you. Deuteronomy twenty-eight to eight N I V.